Yung pinakadulo doon, kanto. Ito ang bahay namin. Ayan, puro kahuyan. Nagtataasan na kahoy. Pero malayo naman sa bahay. Ito yung pinakakalsada. Welcome to my vlog. Wala tayong gagawin ngayon kundi maglinis sa paligid ng kabahayan. Dahil marami ng mga sanga ang kahoy, kailangan na nating magbawas-bawas at magbunot ng mga damo kung kailangan. Maganda rin makahoy dahil malilim ang paligid. Ang nagiging problema lang talaga, makalat yung mga dahon na tuyo na nahuhulog. Tingnan nyo naman, kawawalis lang kanina. Ngayon, naglaglagan na naman ang mga tuyong dahon. Ipinapatupad pa naman sa barangay namin yung bawal magsiga. Kaya lahat ng mga dahon ilalagay sa sako, hahakutin ng dump truck. O kaya ibabaon mo sa lupa sa likod ng bahay para gawing pataba. Mahirap nang bunutin ang mga damo sa harapan ng bahay sa may kalsada. Kaya bumili na lang kami ng gamot. Gamot para malason yung mga damo. Demolition X. Bali, spray namin mamaya sa damo. Medyo may kamahalan nga lang pero sulit naman. Almost 400 din ang price niya. Yung pinakadulo doon, kanto. Ito ang bahay namin. Ayan, puro kahuyan. Nagtataasan na kahoy. Pero malayo naman sa bahay. Ito yung pinakakalsada. Nag-i-spray na lang kami ng damo dito sa harapan ng bahay. Mahirap kasing bunutin kaya dadaanin na lang ng gamot para mamatay.
Makapal na kasi yung damo. Yung sunod-sunod na ulan, mabilis siyang lumaki. Hindi naaagad kaya papatay na lang ng gamot. Ito yung punta ng highway, mga 200 meters mula dito sa tapat ng bahay namin. Yan yung highway, National Road. Pag pumasok naman, mga 200 meters din, National School naman. Sa barangay namin, ang bahay namin, nasa bungad. Doon sa highway, ando ng simbahan. Marami ring barangay din dito sa gawin ng highway. Yun yung National Road. Pangasinan Nueva Ecija National Road. Dito naman sa loob, marami ring barangay na dumadaan sa amin. Papasok sa loob, maraming barangay dyan. Dito rin dumadaan sa amin. Ito naman ang barangay hall, katapat namin. Puro kahoyan at saka halaman. Ito yung harapan ng bahay. Yung ibang kahuyan sa kapitbahay na yan, nagbabawas kami ng sanga ng punong kahoy dito sa likod ng bahay. Gawa ng sunod-sunod na ulan, madaling nagsilakihan ng mga sanga. Kailangan ng magbawas kasi para maliwanag yung mga paligid, para maaliwalas. Ay si Jumong nasa tuktok ng kahoy. Nasa puno ng santol. Madami din kasi mga punong kahoy dito sa likod. Nakapalibot sa bahay. Malayo naman sa bahay, hindi naman makaka-aksidente. Just in case na malakas ang hangin. Konti na lang siya ang tatagain.
Marami na rin punong na putulan ng sanga. Mas lalong naging maaliwalas na yung paligid. Dahil nabawasan ng mga sanga, naging medyo maliwanag. Nakatapos na rin sa maghapong paglilinis sa paligid ng bahay. Andito na yung kubrador ng weteng, tataya na tayo. Ayaw ipakita yung magandang mukha eh. Oh. Ayun, nabibidyo na rin. Andito na yung order nating walis tambo. Ito na yung walis tambo na in-order natin. Order tayo ng dalawa. Maganda naman siya, makapal. Okay din ipangwalis. Till here. Thanks for watching.